Kasama natin si Paolo ng Guwapitos. Kanina po nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero gusto pa nila mag-uwi ng total cash prize of two hundred thousand. Dodoblehin daw. Paolo, alam niyo tatanggap din ng twenty thousand na napili niyong charity. May napili na ba kayo, Paolo?
Uh, Kapuso Foundation.
Kapuso Foundation. Thank you very much. Dahil po dyan, may twenty thousand po kayo mula sa ating winning team ng mga Guwapitos. At sa kasalukuyan po si Nico nasa waiting area. It's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Kung hindi manok, anong hayop kaya ang bagay na alagaan ni San Pedro? Go.
Baboy.
Bukod sa address ng bahay, ano pang address ang memorize mo?
Address ng school.
Noong bata ka pa, sinasabihan mong belat ang kalaro mo kapag ito ay blank.
Uh, natataya.
Bukod sa takbuhan, sa anong sport nag-uunahan ng mga kasali?
Uh, sa basketball.
Sa bahay, ilan kayong nanonood ng T V?
Uh, apat.
Let's go, Paolo. Tingnan natin kung ilan nakuha mo. Kung hindi manok, ano kaya aalagaan ni San Pedro? Sabi mo'y baboy. Survey says, yes, sir. Bukod sa address ng bahay, memorize mo daw ang address ng school. Siyempre, dapat na. Survey says, very good. Nung bata ka pa, sinasabihan mong belat ang kalaro kapag ito ay natataya. Survey says, wow, grabe. Bukod sa takbuhan, anong pang sport ang nag-uunahan ng mga kasali? Sabi mo'y basketball. Ang sabi ng survey ay, uy, ba't wala? Sa bahay, ilang kaya kayo nanonood ng T V? Sabi mo'y apat. Sabi ng survey ay, very good, seventy. Not bad at all. Paolo, balik tayo dyan. Let's welcome back Nico. Nico. Let's go! Let's do this, let's do this. Nico, bago tayo mag-umpisa, may gusto ka bang batiin?
Um, I would like to say hi to my family, friends, and um, thank you.
Yeah, I'm sure pampabuenas yan. I'm sure they're cheering you on. Good luck.
I hope so.
You know what? Nakakuha ng seventy points si Paolo. It means that you still need around one hundred thirty. Kayang-kaya mo yan. Okay, at this point, makikita na ng mga manonood ang sagot ni Paolo. So give me twenty-five seconds on the clock, please. Dito na. Kung hindi manok, anong hayop kaya ang bagay na alagaan ni San Pedro? Go.
Kambing.
Bukod sa address ng bahay, ano pang address ang memorize mo? Address ng bahay mo, ah, bukod doon. Address ng...
Address ng kapitbahay.
Noong bata ka pa, sinasabihan mong belat ang kalaro mo kapag ito ay blank.
Kalbo.
Bukod sa takbuhan, anong sport pa nag-uunahan yung mga kasali bukod sa takbuhan?
Uh, pass.
Sa bahay, ilang kayo nanonood ng T V?
Wala.
Let's go, Nico. Nico, kung hindi manok, anong hayop kayang bagay na alagaan ni San Pedro? Sabi mo'y kambing. Oo nga, no? Parang at least yun, pwede pa mahawak-hawakan. Nandyan ba ang kambing? Meron, meron.
Five points, five points.
Ang top answer natin dito ay aso. Bukod sa address ng bahay, ano pang address ang memorize mo? Siyempre, address ng kapitbahay. Plus one, minus one mo lang yung address mo, di ba? Kapitbahay. Yes.
Ang top answer ay office address. Nung bata ka, sinasabihan mong belat ang kalaro mo kapag ito ay kalbo. <laughs> Ang sabi ng survey ay, oh pala, ang top answer dito ay kapag nadapa. Pa, pag nadapa yung kalaro, belat, yan. Ito, bukod sa takbuhan, ano pang sport ang uh, nag-uunahan yung kasali, hindi na natin nabalikan. Ang top answer dito ay swimming. Ngayon, sa bahay, ilan kayo nanonood ng T V? Sabi mo, wala. <laughs> Nandyan ba sa survey ang wala? Meron! May isa! Ikaw yun! <laughs> Ikaw yun! <laughs> Nice one. Ryan, congratulations pa rin, guys. Nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand. Let's welcome back Gandaras. Guwapitos, dito tayo. Gandaras, again, um, good luck sa inyong mga gagawin, sa inyong mga gigs. At Guwapitos, alam ko, marami rin kayong mga gigs siguro na paparating or uh, inyong mga individual careers. More power sa inyo. Alright? Maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.